So yun, good morning, good morning sa inyo mga kauban. Ah, araw po ng Sabado ngayon, August twenty-six. Ah, ito po makikita rito mga kauban kung paano po niluluto yung mga manok, ah, yung ipamimigay po na pagkain sa mga bata sa Barangay San Juan ng Proud Balagtasenio. Ah, shout out sa inyo lahat, lahat ng admin. Shout out, lalong-lalo na kay Ma'am Hana Dulce, kay Bong Flores, yon, kay Ake, and kay Virginia, kay Vanessa, ha, shout out sa iyo. So yon, makita rito yung busy-busy sila, ah, kay nang maga pa po ito niluluto yung mga manok dito. At ito nga po yung mga manok na piniprito, ipamimigay po ito sa Barangay San Juan, sa may Bigang Matanda, R M B, at sa may Daang Bakal sa N S C R, P N R ng Balagtas, Bulacan. Ah, doon po kami nag-ending na mga kauban. Makikita ito yung pag-prepare ng mga pagkain. So yun mga kawan, andito kami sa Biga Matanda.
Bata! Ah, mga magandang umaga po sa inyo, no? Sa inyo, na ang nagsimula po ay ang, ang uh, pinaka-author po si Ma'am Hana. Anak po ni Kevin Gonzales, pamangkin ni Mayor Junior, na yung, yung programa po to, hindi lang ngayon, matagal na po. Kaya pasalamat po tayo sa kanya, kay Ma'am Hana. Pasalamat kayo sa grupo. Salamat! Salamat, Balagtas Proud, Balagtasenyo. Okay, mahirap daw.
Pumila ka na lang doon.
Tapos yun, ano?
Okay lang. Mabuti yan.
Pila, pila. O, mga bata! Sige, mga bata!
Ah, boss. Hoy, mga boss, sarap ba?
Meron pa ba?
Hindi sumasagot si ano eh, Kalinde.
Si Rex. Kapili. Umiinom doon.
So, yun mga kauban, dito kami ngayon sa R M B ng Balagtas Lodge. Ah, dito naman yung uh, pamimigay ng food pack ng mga bata. Dito, may konting high tide pa rito. Ayun, diretso rito sa ano, dating agency ng mga ano, security. Ito yun, ano? Malaking bahay na to, yung third floor na may terrace. Doon ba doon? So yun, nandito kami ngayon sa dulo ng R M B, kung tawagin mga kauban. R M B San Juan Balagtas, Bulacan. So bali dito, nakaset up na po yung lamesa, may nakapila na pong mga bata. O iba itong nakikita ko na to. Yung napicturean ko, ah, ito mga school supply pala yung pinagkakaguluhan dito mga kauban. Akala ko ito na yung feeding program na sinusundan ko.
Estudyante mo, ma'am? Ah, okay, ah, libre po yan sa mga bata. Ah, okay, ah, si ma'am ah, namimigay po ng li- libreng ano, yon. Pagkatapos pumila kay ma'am, mamaya pagkain naman pipilahan nila, oh. Napakaswerteng mga bata ni Ray, oh. May libreng ano pa, oh. Kay ate lahat. Oh, ubos na. <clears throat> So yun mga kauban, ah, kinausap ko si ate kung pwedeng isama sa upload ko yung ginagawa niyang pagtulong sa mga bata. Ah, pumayag naman siya. Kaya eto, shout out sa'yo ate. So yun mga kauban, ah, habang inaantay po yung food pack, ah, pinapipila na po ni Kunsyal Jun yung mga bata rito, two lines. Para mamaya ah, magbibigay na lang po ng food pack sa kanila. Yon.
Oo, sige, huwag mo nang ano yun. Mali, mali ang ano. Candy, candy, oh, candy ha.
Yun, ah, bigla pong umulan dito sa sa pila. Kaya nagkawatak-watak po, nagtakbuhan na po yung mga bata at saka yung mga nanay na nandito. Ayun, no. Ah, bigla pong umulan, mga kauban. Ah, andito sila, sumilong sila sa sa may tindahan, mga kauban, no. Ayan, no. Umuulan na po, umuulan. Yun, lipat po kami sa highway po yata. So, yun, papasok daw kami sa may loob ng ano, ah, release. Dito, may shortcut dito. Ah, subukan natin mga kauban. Kung gusto niyo pagkati-ate, sangag nyo, te.
May nag-request ng... Ano yan?
Ulam na lang
Ah, mga kauban, dito po yan sa Daang Bakal, sa may Riles. Ah, makikita niyo po yung Riles.
Intindihin.
Ah, ito lang yata yung source na daanan nila. Wala kami nakakitang daanan sa may gilid.
Ulam na lang ang iintindihin.
Pila, pila.
Pila, pila, pila. Dalawang pila. Teka, ito pa yata, oh. Halika kayo, halika kayo, baka meron pa. Ay, pa, bigyan mo na yung ano. Halika kayo.
So yun, ah, may nagaganap pa rito ang birthday. Yun.
Ayan, grupo. Ayan. Birthday daw, birthday.
Ah, so yun, ah, birthday ng bata na ayan duga.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Si Mama may birthday ba yan? Nahihiya.
Ulit, ulit.
Oh, blow mo, blow.
One.
Wish mo, sana manalo si Kapabi.
Baka yung mga kasi, wala. Baka mo na, sa'yo yan.
Baka mabagsak.
Yun.
Baka mabagsak. Baka mabagsak.
Naiyak tuloy sa tuwa eh.
Ay, yung nanay niya patay na po.
Daddy, asa daddy? Tatay.
Naku, yung tatay, ewan ko.
Ah, hindi niya kasama yung tatay niya.
Ilang taon ka na? Pinabayaan na ng tatay.
Nag-aaral naman po siya ate, nag-aaral. Huwag kang mahiya muna ate. Ayan, oh.
Birthday! Thank you, malaglag yan. Birthday ni Mama.
Thank you.
Baka malaglag ha, malaglag. Baka malaglag. Uy, baka malaglag.
Naka-video ko.
Ganun, ganun.
So ayun, bali nahandugan pa ni Ma'am Hana na Aguinaldo yung may birthday.
Baka malaglag natin.